si Bagwis, 18 years old. Diyan lang ako, taga dyan lang. Boy pick up pre, 12 years old. From Barangay TV Simulan na laban, man. Bato, bato, bato pick. Panalo ka. Daring B. B, padla ka ba? Bakit? Bakit naman? Lord! Oh! Daring B! sasagutin na ko to. Bakit? Kasi bakit ka lang bakit pero so sasagutin ako to. Boom! Boom! Neneng B. Bakit? Mag-review ka na. Bakit? <laughs> Kasi mamaya papasagutin na kita. Boom! Boom! Wala yun. Neneng B. Toyo ka ba? Bakit? Kasi I will surrender my heart. Toyo. Boom! Boom! Ganyan B, Tay ka ba? Bakit? Kasi di kita mapaglaruan eh. Boo! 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 Boo!